Oh, tayo guys, wala. Uy, ang laking gloria nito. Lap lang gloria. Ano ka dito, guys? Lap lang gloria to. Tama ka na. Akin ka na, guys. <laughs> Ang laking gloria nito, guys. Nalaglag pa. Sayang. Ang laking gloria. Sa magandang araw na naman sa atin, mga katoto. Welcome back to another fishing adventure na naman sa atin. Today, rest back lang tayo dito sa may delta, no? Ilalim ng kawayan. Medyo tinanghali na naman tayo ng lusong dahil nag-aasikaso pa tayo sa mga halaman natin sa sampagitan, no, mga katoto. Kaya singit-singit lang tayo, no? Tingnan natin yung kapalaran natin sa araw naman na to, no? Tanghali na naman. Oh, huli tayo dito, guys. Tirag na doon sa malayo. Mukhang cream dory to. Cream dory na. Kaso nakasabit tayo, guys. Nagatan tayo ng cream dory yun. May water lily sumabit. First catch natin, nakasabit tayo, guys. Mukhang nakawala na ata. Sumabit sa water lily. Yan o. Ito na nga yung bingwit natin. Buti na agapan natin nahawakan. Kundi, natangay na. Nandun pa, kaso nakasabit tayo. Yun. Lakas. Nandun pa yung cream dory, guys. Problema, nandun sa may ano, water lily, no? Buti hindi pa naman ito ating pamingwit. Mawawala ito. Sok-sok. Date ko na kayo pag naiahon na natin, oh, guys. Ayun pa, lakas pa. Nahatak talaga siya. Ito guys, no, napalabas na natin. Ahon na natin ng manual. Guys, first catch tayo, dory, no? Ayan. Mumugara talaga ito ng dory. Kailangan lang dito sa spot natin guys, no? Kahit na medyo makitid lang to, malalim to, no? Go open drag tayo. <laughs> Yung lipad yung isa natin bingwit, yung pinaka-stand niya, lipad, no? Buti nahawakan natin itong ating bingwit. Kailangan attentive. Medyo maliit itong nahuli natin, guys. Ay, nagsabitan pa. Hindi na kayo mag-away. Mag-away pa yung ating pamingwit. Kahuli tayo ng negrong isda. <laughs> Ang itim. Huli tayo kaya lang magkano.
Tilapia na naman. Another Gloria na naman. Halika. Uy, rapapak. Hindi nawawala talaga yung rapapak sa lugar na to, guys. Limited lang kasi yung space natin, no, guys. Kaya hindi tayo makaporma ng maayos. <laughs> Sayang pa naman yun. Laplang Gloria, laki. Seven finger na Gloria. Meron ng ganun kalaki. Sakuti ka. Ay, sumabit pa yung dulo. Ay, come over here. Ay. Rapapak. <laughs> Pararak pala, guys. Sakuti ito. Kang sumut yan. Ay! Kawala pa. Ano ba yan? Na yung nakakawala. Buti na lang na mga katoto, makapal yung isda. Kaya kahit may nakakawala, balik pa rin sila ng balik, no? Malalaki pa naman nakakawala. No? Palit tayo ng isang napakaliit na hook dun. Yan, yung isang malaki yung hook natin. May ayungin kasi, oh, panay ang kain, eh, oh. Wala ito mga pararak. Nakakawala ngayon. Balik ka dito. Oh, sabi ko na nga ba, mga pararak eh. Kaya ang bilis ng kain eh. <laughs> Kaya kanina nakawala tilapia. <laughs> Naggumanon pa siya sa tubig na parang di mo lang nasaktan. Ah, pararak naman to. Ano sumuot niya sa water lily? Ay, tilapia. Gloria. Labandera. <laughs> Gloria, guys. Bilis lang ng huli ngayon, guys. Nandiyan lang sa tabi mga isda. Parak. Kaya pa inabangan to ng pamangkin natin. No? Babaunin daw niya ito sa Manila sa trabaho. Sinalubong agad ng cream dory, guys. Hindi pa naman itaga nito pang ayungin. Kaya sumot yan. Dito. Cream dory to, guys. Paghagis pa lang natin, no? Ah, ang sikip. Eh, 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 eh. Cream dory na naman, guys. Sinalubong agad yung bingwit natin paghagis. Bilis lang, guys. Ito naman. Ah! Uy, sa parak na naman. Ang bilis ng hulihan, guys. Na guys, cream dory na naman. Wala ng cream dory din dito. Buti na may balalak yung bingwit natin. Hindi natangay, lipad. Grabe itong mga cream dory nito pag humatak. Ay. Ang tatlo na to ah. Buti bumalalak dun sa ano natin, guys. Doon sa stand ng ano natin. <laughs> Ang lalakas humatak, no? Ayan guys, puro pang ayungin na yung kinabit natin taga. Ang bilis pang huli. <laughs> <laughs> Ah, nagliliparan yung mga bingwit natin. No? Kailangan tapak-tapak natin yung dulo. <laughs> Lumilipad, mga karandore yung bumabanat. Ah, huli na naman ito isa. Labas ka dyan. Naku po, nakarating sa ilalim na ng ano. Labas ka na dyan. Nakarating sa ilalim ng ano, ng kawayan, no? Ano kalaban <laughs> natin dito, guys? Yun. Ang laki pa naman. Kasuot to sa ilalim ng kawayan. Hintayin natin makalabas. Oh, guys, pumasok ng toto sa ilalim. Ayun na. Hindi na kinaya. Isang sanga na ng kawayan na malaki yun. Nag-goodbye na yung isa nating set na. Palitan na lang natin. Hindi natin napansin agad. Sumibad na, no? Dito na. Dito. <laughs> Parak na naman, guys. Ito masaya, guys. Sabay yung dalawang bingwit. <laughs> Nagkaya na yung isa. Punta doon. Oh, wait lang, wait lang. Tataas ko man ito isa. Ah, glory itong isa. Pero malapad siya. Sumabit ka na naman dyan. Aba. Ah, tanggalin siya sa sabit. Kanto papa na. Yung kanina malaki eh. Siyempre, huli dito isa eh. Ah, pareho sila. Huli ito isa. Iangat natin ito isa. Manual. Sabit. Kaya mahirap pagsabay ng huli, guys. Sabay sila, kambalan tadhana. Ah, bilis na, guys. Ano naman? Ganda to. Negro. <laughs> Negro na naman, guys. Shoutout natin si Lolo Pogs, Rodrigo Hortaleza, galing dito kanina. <laughs> Mga dory nga daw hinuli, masa gamit yan. Pa tayo ngayon, sari-sari, no? Kanina mga dory daw kasi masa yung ginamit na pamain, no? Malaki to, guys. Ano ba? Sumabit yan, eh. Sumabit yan yan, guys. Sumabit na naman ito sa kawayan. Kasi dito pag malaki, oh. Pasok siya dito sa kawayan. Saan naman tayo, guys? Hoy, lumabas ka muna dyan. Labas. Siya sa loob. Ah. Yun, labas. Dito. Naku po. Dito sa mamaw. Halimaw, pumasok pa no?
Wow. Yung isa. Yun. Diyan ka muna, mama. Ito muna ano. Isa. Isa. Ah, salvage. Nakuha sa palikpik. <laughs> Bilis na, guys. Ito naman. Sumabit dyan. Pa natin ay yung mga isa, guys. Nakahuli na agad yung unang naibalik natin. <laughs> Effective yung pang-ayungin natin na hook, no, guys. Ang bilis makahuli, no? Para doon sa kabit natin kanina. Yung bigay ni Ma'am Toto, shout out. Ewan ko nasa na ngayon si Ma'am To. Baka nandun sa mga roho pa rin, no? Mga kanina maaga pa siguro pumunta dun yan. So, late na tayong nakabalik. Dito na lang tayo sa Delta Course. Eh na naman! Di pa nauumang yung isa eh. Ito na naman agad eh. Ito yung klase ng ano, guys. Mabilis makapuno. Di pa natin nailalawit ito isa, guys. Nakadalawa na agad yun. Ubusan na siya ng pamain. Lagyan na natin siya ng pamain. Baka kinakain pa rin. Kakulangot na lang, oh. Lagyan muna kita ng pamain para matanggal. Ang sige mo, siya gaya ng kakulangot. <laughs> Makakahuli pa yun. Kakulangot na lang. Tinira nga yung kakulangot, oh. Huli pa rin siya sa kakulangot. Kanto papa. Tinaga pa rin siya kahit napakalito na ng pain. Talaga nito isa. Ako po, nakikita siya naman dyan. Labas ka dyan. Ay, mukhang roho pa ata. Roho nga. Ako po. Tama na, wala na kami dun sa hulihan ng roho. Sumisingit ka pa dito. Umalis na nga kami dun sa rapang roho. Kaya, roho pa rin. <laughs> Pero mas mabilis yung tawtaw natin dito, guys. Kung maluwag lang yung space. Kada maramdaman mo yun, biwas ka lang ng biwas. Dalaman itong isa. Ay! Sumuot ka na naman dyan. Lumabas ka naman. Ako po, na-delay na naman tayo, guys. Andun na naman siya. Kamot. Oh, kita mo sumuot doon. Ayan. <laughs> Kasi nagdidikit kasi kayo, yan. Wala kasi nagdidikit. Ayan. Isa lang ang huli, dalawa kayo nakaahon. Ay, sabit-sabit ka pa, guys.
Kakasabit-sabit na tuloy yung mga pamingwit natin. Oh, kandura na mas ito. Oh. Oh, siguro to. Lakas. Naku po, iniwanan na kita sa may ano eh. Sinundan mo pa ako dito. Iniwanan na nga ito sa pangibunan eh. Ay! Kaya may sabit yan. Oh, gitna lang. Ay, cream dory malaki. Dory siya, guys. Hindi siya roho. Ay, ay! Double kill ka naman. Sige, angat na kita. Ah, hindi ka nakapalag sa pang-ayungin ko. <laughs> Dory pala, kala ko roho. Ayan, double kill siya sa dalawang tagang pang-ayungin. Daming isda ang spot na to, no, mga katoto. Dahil na matagal na pahinga. Ang kinapupuntahan to, si Lolo Pogs, yung nagawin na nung napanood yung isang upload natin, no? Yan, harvest siya ng cream dory dito kanina maga. Huli na ito isa. Oh! Ay! Alright. Alright siya. Ayan naman, guys. Another parak na naman, guys. <laughs> Huli na lang isda. Bilis talaga ng interval, oh, guys. Ito isa. Kain na rin isa. Ito isa, ito isa. <laughs> Bilis lang. Ah. Ay, kaigkas pa. Wala. Oh guys, mukhang nagkaroon ng pagdidilim over there, no? Di tayo makakalabas dito sa karsada. Anong huli natin, no? Ayan. Jackpot tayo, guys. Sari-sari. Dory, tilapia, karpa, roho. Ayan guys, nagkaroon ng pagdidilim yung paligid, no? Malamang pack up na tayo kasi yung karsada dito is ano lang yan, yung lupang malagkit. So pagka yan dinapuan ng tubig, di na tayo makakaalis dyan. Tulad ng dati, nasa kote tayo dito, no? Tayo makaalis-alis. So that's it muna po tayo for today yata. Maraming salamat po sa patuloy nyo nga pagsuporta at pagsubaybay sa ating munting channel. Babalik na lang po tayo ulit dito siguro pagka yung <clears throat> maganda yung panahon, no, at mahirap na masakote din sa may kalsada. So hanggang sa muli po. Paalam!